Yan o mga toy, lalapad. Yan o. Naka ano na tayo, tatlo. Huwag tayo masyado maingay mga toy. Yan o. Yan o. Doon mga toy, doon tinatapon mga toy.
Ginagawa mo.
Shoot mo rin. Shoot mo. Oh, ganda mga toy, ganda. Uy, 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 sus, Ginoo. Uy, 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 sus, Ginoo. Nakawala mga toy. Pero mga katapon ko lang, yung tinirahan na. Mga toy, doon tayo. Ganda ng spot mga toy. Nasa mababaw lang sila mga toy, nanginginain sila. Tara, doon tayo mga toy. Kita ko sa ganda mga
Good morning, good morning mga kachoy. Yun. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin mga toy. So dito tayo mga toy sa may Angono Eco Park, sa may construction area. Sana makadali tayo dito mga toy, no? At para ma-update yung mga kasama natin na mga anglers. At shoutout pala tayo, shoutout tayo. Shoutout nga pala kay Team Lagalag Channel, yon shoutout kachoy. Altoms Channel, yon shoutout kachoy. Pasig Biwas Anglers Club. Lalo na lang sa member na si Kachoy Dinis Guitan at sa lahat ng member, shoutout po sa inyo lahat. Yon. At Ryan Santos, yon shoutout Kachoy. TV Injury Channel, yon shoutout Kachoy. Yon. Alvin Llantos, yon shoutout Kachoy. At shoutout sa napaka-supportive na Kachoy natin na si paring Pervic Sarmiento, yon shoutout Kachoy. Thank you, thank you. Jason Libantino, yon shoutout Kachoy. At Junjun Aramel family, sa asawa niyang si Ellen Aramel, yon shoutout sa inyo mga toy. Maraming salamat sa inyo sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Yon, tara mga toy, sit up na ako. Sana makadali tayo dito mga toy. Yon, shoutout nga pala sa NC Anglers Group. Hayaan nyo lang na ihanap ko kayo ng magandang fishing spot. So ganyan lang mga toy yung setup natin muna, 1 metro. Sana mayroon tayong manlin lang na plapla dito. Tutok natin para maganda. Pampadawi. Pamiyan natin. Rinig na rinig yung zumba dito mga sa may part. Sana makadali tayo. May pumapatag talaga sa gilid. Yun mga toy, lumipat ako dito mga toy sa kabila lang na site. Yan ang eco park mga toy ng Angono yun. Nagsusumba sila.
Almusal tayo mga toy. Saging na saba. Ito maganda mga toy na ano, baon. Masarap to mga toy. Tapos ano, healthy pa to. Mabigat sa tiyan. Yan, sakto-sakto sa mga anglers to mga toy, saba. Kain po tayo. Pampaswerte mga toy ba?
Ginagawa mo.
<laughs> Patay tayo ito. Dalag, dalag, dalag. Dalag, dalag. Tilapia, plapla. <laughs> Saan pa kayo dito mga toy? Malapit sa sumbahan. Pero swertihin tayo dito sigurado mga toy. Katuwaan lang ito mga toy ha. Huwag kayo mainis sa akin mga toy.
Binabato ko dun mga toy, oh. Banda ron. Ano lang yan mga toy, mababaw lang, mga isang dangkal lang yan mga toy, ganyan lang oh. Tapos ito mga toy, nahuli natin mga toy, oh. Yan ang pakita ko sa inyo mga toy. Yan oh mga toy, lalapad. Yan oh. Naka ano na tayo, tatlo. Huwag tayo masyado maingay mga toy. Yan oh. Yan oh. Doon mga toy, oh. Doon ko tinatapon mga toy, oh. Maglagay tayo ng stand mga toy para makita nyo. Mga toy, doon tayo. Ganda ng spot mga toy. Nasa mababaw lang sila mga toy, nanginginain sila. Tara, doon tayo mga toy. Nakita ko sa inyo. Ganda. Tara, tayo. Yan. Yung kinikibit na naman mga toy. Kinikibit na naman to, kinikibit, kinikibit. Uy, sus. Ginoo. Kanina pa sana mga toy. Shoot mo ulit. Lord, shoot mo ulit. Lord. Yun. Ganda mga toy, ganda. Uy, tara, tara. Uy, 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 sus, Ginoo. Uy, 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 sus, Ginoo. Nakawala mga toy. Pero nakakatapon ko lang, yung tinirahan na. Uy, Diyos ko, ang laki ng mga toy. Kita mo mga toy, grabe. Ay, sus, kakatapon ko lang kasi binakbakan na kaagad. Isang dangkal lang lalim. Yun, shoutout kay ano, kay Big Vlog Ninang Angler. Ang dumi na ng kamay ko mga toy. Gumapang ako. Shoot mo ulit, Lord. Please po. Yun. Ganda. Ganda rin mga toy. Ganda. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yun. Ay, sus. Bakit di mo kuha-kuha mga toy? Ano yan?
Oh no!
Yan, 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 yan. Oh, laki.
Oh, nakita niyo mga toy, oh. Hinahabol niya yung ano, may dala. Hindi kasi tayo pwede pumunta doon mga toy, malapit kasi mabubugaw sila eh. Pasensya na kayo mga toy, di ko kayo nabigyan ng magandang video ngayon mga toy. Sayang dun mga toy kanina. Oh. Sinamantala ko kasi mga toy yung tatlong sunod-sunod eh. Grabe. May nakawala pa dun, dalawa. Sayang. Sinubukan ko rin mga toy na nagbutas dito sa may ano, sa may kangkungan. So wala rin. Siguro ano na kasi. Medyo tanghali na kasi tayo na isipan na magbutas. Dapat kanina pa natin naisip. Sayang. So yun mga toy, bali pasensya na po talaga. I-upload ko na lang po ito mga toy. Pasensya na po. <laughs> Nakatatlo lang tayo, grabe sayang. Ay mga toy, nakatatlo lang tayo, sayang. Walang video. Nakaisa tayong ano, 5 fingers. So walang video, Diyos ko, sayang. Kung na-video nyo, kung nakita ito mga toy sa video, nako. Kakatuwa kasi ano lang, mababaw lang. Tapos pag-strike ko ganyan, gumaganon talaga. <laughs> Yung mga katabing mga kasama nito, lumulukso. Kukuha ako ng ano mga toy, ng kangkong. So pwede naman daw dito mag ano, kuha ng kangkong. Pataba pati yung kangkong mga toy. Yan mga toy, pakita ko sa inyo mga toy yung binutas ko. Yan mga toy, oh. Yan yung binutas natin. Ganda sana mga toy kung kanina natin naisip yun. Yan yung binutas natin yung mga toy. Tapos nilagyan ko ng kangkong dun sa dulo. Babalikan ko ito mga toy, siguro. Yan, ang ganda rito. Yan oh. Yan, shoutout sa mga taga ano, Binangonan Anglers at Angono Anglers. Doon tayo galing kanina mga toy, oh. Doon tayo galing. Tapos doon sa kabila. So yun mga toy, kuha tayong kangkong. Hehe, kuha tayo ng kangkong. Ang tataba ng kangkong dito mga toy. Ang tataba ng kangkong no. Taba mga toy, oh. Grabe. So ang style mga toy ng pagkukuha ng kangkong, huwag kayong kukuha ng nakasayad sa ano, tubig. Yung ano, yung pagtatay daw yan. Pagtatay. Yung lang mga toy sa amin yun. Sa amin lang nanay namin. Yun, shoutout nga pala sa nanay ko. Nanay Marilo. Yes, eh. Kamusta po nanay? Ilang tangkay lang yan ito mga toy, oh. Ilang tangkay lang. Pero grabe, halos hindi ko na mahawakan mga toy kasi sobrang taba. Oh, kung mabibilang yung mga katoy, oh. Oh, di ba? Parang bilang na bilang nyo yung ano po, yung tangkay niya. Pero napakaraming tingnan na, oh. Kasi sobrang taba. So ganyan lang mga toy, oh. <laughs> Gawin natin thumbnail to mga toy. Maraming salamat po mga toy. Bali, yan po muna. Pasensya na po. Babawi ako mga toy sa ano, sa Solid Fishing Adventures natin. Pangako mga toy, bibigyan ko yan ng magandang video. Thank you po. Pasensya na po talaga. Ayan na mga toy, oh. Yan, sarap yan mga toy, oh. Tataba mga toy. Uy, kain po tayo. Thank you.